Hello mga ka-Chocopam! Ayan po, ngayon po ay bali two weeks na po ng ating si baby dog. Bali fourteen days na po siya, kaya kailangan na po natin siyang i-deworm. Bali ngayon po ay unang deworm ni baby dog. At syempre po, bago po natin siya i-deworm, ay kailangan po natin timbangin. At eto nga po ang ating si baby dog. Tulog na tulog. Ayan. Eto ang ating si baby dog. Oh, tulog na tulog naman eh. Nakakaawa. Nagising ko si baby dog. Ayan. Oh, mulat na mulat na po ang ating si baby dog. Ayan, inaantok pa. Ngayon po ay ating titimbangin muna bago natin siya painumin ng pandeworm. Para malaman ko kung ilan ang dosage na pwedeng ipainom sa kanya. Ayan. <laughs> Cute-cute ako. Naku, ang bango-bango ng ating si baby dog. Ang bango ng kanyang bibig. Amoy coffee. Ayan. Hmm, bango-bango na si baby dog. Titimbangin po muna. Ayan, titimbangin po natin si baby dog. Ayan. Ito, kung ilan kaya ang timbang ni baby dog. Aba, mahigit po siyang kalahating kilo. Ayan. Mahigit na kalahating kilo ang ating si... <laughs> Ang ganda ng higa niya, oh. Ayan po. Ayan. <laughs> Aba, ay, pa, at, nak, ay feeling namang nasa kama. Oh, ayan ang ating si baby dog. Ang sarap ng higa. Bale siya ay point fifty-five. Isang guhit kasi ang lumampas sa kalahating kilo. Bale point fifty-five. Ayan, bale point fifty-five ang ipapainom ko sa kanya. point fifty-five milliliters. Mahigit kalahating kilo ang ating si baby dog. Ayan, ito po yung kanya aking ipapainom sa kanya. Bali, ito ay mahigit, ay, bali point fifty-five milliliters. Ayan. Naku, baby dog. <laughs> Ang sarap ng tulog ng ating si baby dog. Nakakaawa naman ginising ko. Dahan-dahan. Yun. Naku, ayaw yata. Yan, ang galing. Yan, dahan-dahan ng pagpapainom. Baka masamid si baby dog. Dali. Konti pa. Naku, ayaw ni baby dog.
O, isa pa. zero point five five milliliters. Wala pang... Yun pa. Yun, tinetsempuhan ko na nakaano ang kanyang bibig. Unti-unti. Nakatakot mag-deworm. Mamasamit si baby.
At eto na, tapos nang uminom si baby dog ng kanyang pandeworm. Ayan. Ay, ay, kitang-kita na ang kanyang mata. Ang cute-cute naman. Oh, yung isang mata ay kulay white. Ah. Ang isa naman ay may ano, may kulay. Ayan. Tapos nang i-deworm si baby dog. Bali, zero point five five lang siya. Akala ko naman sobrang laki mo na kasi solo ka. Pero ang taba-taba naman po ng ating si baby dog. Oh. Ayan. O siya, lakad na sa mami.
May milk na agad sa kanyang mami. O, tingnan niyo naman po. O. Ayan, ang kulit ni Milka, nandito sa gilid. Buti na lang hindi nagagalit si Mami Hershey.